Maganda po tong video natin, promise ko, very important. Alam nyo ba ang best time to sleep? Meron na palang pag-aaral nito. Tignan natin ha. Kung ano sinasabi ng pag-aaral, ano best time to sleep para humaba ang buhay, hindi magkasakit sa puso, hindi ma-heart attack. Base dito sa U K research, sa tingin nila ay ten P M to eleven P M ang pinakamababa ang tsansa magkaroon ng sakit sa puso. I would like to share some tips on how to sleep better. The basic tips are to maintain a regular sleep and wake schedule, go to bed at around the same time each night.
Masayang balita para sa may mga insomnia. Unang lumabas sa Pilipinas ang nangungunang Good Night Milk brand ng Amerika na nakatuon sa pagbibigay ng magandang pagtulog sa milyong-milyong may insomnia.
I feel na ang sarap-sarap ng tulog ko.
Ang pagtulog ko napakahimbing.
Nakakatulog ako ng ten P M
At ako ay laging masigla, lalong-lalo na sa pagpasok ko sa trabaho.
At tuloy-tuloy yun, umabot pa ako ng eight hours.
Ang lakas-lakas ko, tapos ang sarap ng tulog ko.
Mas magandang kalidad ng pagtulog.
Just after ten days of using Dreamy Sure, you will feel sense of comfort in your body, easily fell asleep, and even sleep in an additional one to two hours each night.
After twenty days, you will experience a significant reductions in the frequency of sleep starts and also midnight awakening.
You will sleep better and deeper, getting an extra two to three hours of sleep each night.
So, ang Dreamy Sure Milk na ito ay isang walong taon ng research project ng mga eksperto mula sa Columbia University sa U S A. So, ang Dreamy Sure Milk ay ang unang produkto na pinagsama ng spirulina at colostrum na nag-certify bilang perpektong kombinasyon na may kakayahang mapabuti ang pagtulog ng sampung beses na higit pa kaysa sa mga nakasanayang produkto.
So ang spirulina na nasa Dreamy Sure Milk ay galing sa malinis na tubig na Kumejima sa Okinawa, Japan. Ang mga tubig na ito ay matatagpuan sa lalim ng six hundred meter.
Ay naglalaman ng higit na eighteen uri ng trace mineral. Tumutulong na magbigay ng pinakamataas na sustansya para sa utak na hindi magagawa ng ibang pagkain.
Fantastic! Simula na mag-take ako ng Dreamy Sure, isang buwan lang ang nakalipas. Inaantok na ako agad sa kasing aga ng ten P M sa paghiga pa lang sa kama at pagpikit ng sampung minuto. Nakatulog na ako agad. Diretso ang tulog ko hanggang six A M nang walang anumang abala sa gabi.
This is the F D A certifications from the United States of America, which attests that Dreamy Sure meets the standards for importations and also distributions in the most stringent market in the world.
Dreamy Sure is recommended by all doctors at Philippine General Hospital. I have never ever come across a product as effective and safe for insomnia treatment as Dreamy Sure Milk.
Ipikit ang mga mata at matulog ng mahimbing, maniwala kayo sa akin.
Ensuring one hundred percent safety for patients.
Ibabalik ko ng doble ang pinambili nyo kung hindi nito mapapabuti ang inyong kalagayan. Sinisigurado ko na walang magsusubok na humingi ng refund. Bakit? Dahil naniniwala ako sa produktong ito. Sigurado akong tatalab ito at tutulong sa inyong pagtulog. Kaya, itaya nyo rin ang inyong tiwala sa akin. Uminom ng gatas ng payapa ang isip at may paghimbing. Bilis! Order na! fifty lata na lamang ng Dreamy Sure ang natitira na may fifty percent discount. Limang segundo lamang ang kailangan. Pindutin na ang order button sa gilid ng screen. Ilagay ang phone number at ang address para maipadala na natin agad sa inyo ang Dreamy Sure Good Night's Milk.